Update regarding po sa may mga problema sa payout, kung makukuha pa nga ba natin yung ating uh, missing uh, earnings dito kay Facebook, no, especially doon sa ads on Reels, kasi mga lodi, no, uh, may mga videos na po tayong nakikita na nagbibigay na po ng haka-haka patungkol dito na maaaring hindi na nga daw po ito makuha, which is possible naman siya mga lodi, no, pero uh, ngayon po is uh, magbibigay tayo ng update kasi nga po mga lodi, no, kinokontak natin si customer support regarding dito kasi po ito ay nangyayari po sa maraming content creators ngayon. Kaya ma- naman mga lodi, kung ito ay nangyari din sa inyo na maaaring hindi po na-process yung inyong payout, no, o kaya naman uh, doon sa invoice na dumating sa inyo is kulang din, baka po mga lodi, no, uh, ito po yung uh, maaaring maging sagot sa inyong katanungan. So mga lodi, no, ayan po, uh, kalahating oras ko po kausap yung customer support ni Meta at ipinaliwanag ko po doon yung uh, sitwasyon na nangyari sa ating payout, no. So uh, hindi po na-process yung ating uh, earnings sa ads on Reels, yung approximate earnings, no, only bonuses lamang po ang na-process doon sa ating payout. And then today nga po, dumating nga po mga lodi yung inaasahan nating invoice na kung saan yun po yung summary ng ating magiging uh, uh, earnings or uh, sasahurin dito po sa darating na katapusan ng July. At yun nga mga lodi, no, hindi po uh, balance or hindi po equal or hindi accurate yun pong uh, na-receive po natin na invoice, no, doon sa nakaprocess sa ating payout. So mga lodi, no, pinaliwanag ko po sa uh, customer support lahat po ng sitwasyon na yan. At uh, ayun nga po, under investigation pa po nila yung bagay na yan kasi kahit po sila is hindi pa rin po nila makita yung reason or hindi po rin po nila ako masagot ng diretsyo kung ano po yung nangyari dyan. At ang sabi po nila mga lodi, no, is uh, magantay po tayo ng uh, second invoice dahil possible daw po na maaaring mag-send daw po ng uh, another invoice si Meta, although alam naman natin, alam na ba natin mga lodi na dalawang invoice lamang po yung nare-receive natin monthly, which is yung invoice para sa stars, which is na receive na natin yan nung nakaraang araw, no? Ang kasama po ng uh, stars sa invoice is yung uh, subscription, no? Stars at subscription, magkasama po yung uh, invoice niyan. And then, yung pangalawang invoice na nare-receive natin, no, yung na-receive lang natin kaninang umaga is, magkakasama dyan is yung uh, ads on Reels, stream ads, live ads, at bonuses. Okay? So, sad to say mga lodi, no, uh, hindi po pare-parehas yung na-receive nating invoice kanina. Merong uh, Para sa bonuses lang, merong sa ads lang or sa reels lang, no, mga lodi, no? And then point dollar lamang po yung mga na-receive or uh, hindi po accurate doon sa nakaprocess sa ating payout. So, ayun nga mga lodi, no, hindi natin alam kung may darating pang panibagong invoice, pero ayun nga, ang sabi ng customer support ni Meta is antayin po natin sa darating na July twenty-three kung ma-paid o ma-paid yung status ng ating uh, mga naka-payout, and then included na yung ating missing missing payout, no, na which is hindi na process yung ating earnings, approximate earnings doon sa ads on reels. Okay, so antayin po natin mga lodi, no, sa darating na katapusan kasi pinaliwanag ko na po talaga lahat at umabot ng kalahating oras ang aming usapan, which is wala talaga silang maibigay na accurate na sagot ngayon. Ngayon, ang tanong is may possible ba itong makuha talaga or hindi talaga makuha? Well mga lodi, no, fifty fifty po talaga yan. Kung makukuha natin or hindi, ang sagot is maaaring hindi talaga. Kasi mga lodi, no, meron pong mga content creator na nangyari na po itong issue na to before. At meron pong mga ilan na nakakuha or nakuha nila at meron din pong ilan na hindi. Bakit ko nasasabi to? Kasi po, yung ilan sa mga yan is ako po yung uh, nag-a-assist, which is uh, tinatry po namin i-appeal at still hanggang ngayon mga lodi, no, umabot na ng anim na buwan, tatlong buwan, apat na buwan, hindi pa rin po nape-paid yung kanilang missing payout. So parang nawala nga po ng parang bula. But yun pong iba naman is nakuha nila after uh, a month, after two months, after three months, na paid naman po sa kanila. Kaya mga lodi, no, uh, kung nangyari sa inyo to, huwag din masyadong mag-expect kung makukuha pa ba or hindi mga lodi, no, hindi naman sa uh, pinahihina ko yung loob nyo, pero that's the reality mga lodi, no, huwag masyadong mag-expect muna, no, kasi baka mamaya mag-expect talaga tayo and then pagdating nung uh, katapusan ng July is wala talaga tayong makuha. Syempre masakit nga yon. Although kahit uh, maliit man yon or malaki, pinaghirapan natin yon mga lodi, dapat talaga na makuha natin yon. Pero uh, yun eh, wala tayong magagawa eh, kasi uh, <laughs> kumbaga parang ano lang tayo dito eh, yung <laughs> hindi natin, basta mga lodi, wala tayong magagawa mga lodi tulad ng mga nangyari no sa iba na hindi talaga nila nakuha. Okay? Pero ayun nga mga lodi, as of now, antay lamang po tayo hanggang katapusan kung makukuha nga ba natin yan at doon po natin malalaman kung ano ba talaga ang nangyari. Okay?